Welcome to my channel. This is Miss V, ang Miss Snapper of Miss V pa sa YouTube. Ganun. So yun, na-miss ko lang yung intro ko. For today's video, ang content ko ay diskarte. Turuan ko kayo ng tips kung paano, lalo na yung mga gumagawa dyan ng graham, mga ice cream, graham bar. Ayan. Ang video na ito ay para po sa atin. So, karamihan, kagaya ko na baguhan sa paggawa ng graham bar, wala akong tutorial na nakitang ganito. So, karamihan kasi sa baguhan, wala talaga kami idea na dapat yung Tupperware or yung lanera is fit talaga yung graham. So, mahirap din pag bumili ka online, baka pagdating sa'yo, dodoble yung gastos mo kasi nga basag, ganon. Mga ganong instances na pwede mangyari sa parcel mo. So, ngayon, tuturuan ko kayo ng diskarte kung anong ginawa ko sa lanera na ito dahil hindi nga siya hindi mag-fit yung graham bar. So, umpisahan ko na. So, ito yung ginawa kong graham ice cream bar. Ayan. It's, nakikita na yun. Ay, ngayon, hindi nga siya mag-fit dyan yung graham na isa pa. So, papakita ko sa screen yung dati kong gawa na sumobra-sobra yung cream. I mean, lumagpas yung cream dito sa, dapat nandito lang siya. Kumbaga, sayang kasi yung cream or yung filling ng graham bar. So, sa Tupperware na hindi ko na ginamit, naghanap ako ng lanera kasi meron ako mga lanera dahil mahilig din ako mag-bake. So ngayon, naisip ko, ano gagawin ko? Etong pumasok naman tong <laughs> flood control project. So, <laughs> naisip ko, yung graham bar, gawin ko siyang pader. Tapos isip ko kung paano hindi matutumba yung pader. So nag-isip ako ng biscuit na pwede siyang pwedeng ma-press, pwedeng patigasin, ganun. Basta, kumbaga magiging, ano siya, magiging sandalan siya ng graham bar na hinarang ko. So, yun yung naisip ko. Ayan, tingnan nyo. Naglagay ako ng, kasi sayang yung filling, di ba? Nakita nyo sa screen, kumbaga instead na makakagawa ka pa ng ibang graham bar na pwedeng ibenta, kaso yung filling ay hindi mo na pwede siyang i-ano sa pagbenta kasi nga sobra-sobra na siya. So, ngayon, ganyan yung ginawa ko. Ayan, hinarang ko yung graham bar na yan na hindi putol. So, mas maganda sana kung, tawag dito, medyo marami-rami yung isang fudgy bar lang kasi hinarang ko dyan. Ayan. Isang fudgy bar lang yan. Para lang hindi makatawid yung cream or yung graham filling dito sa kabilang side. Kasi di ba sayang pag napunta dito? Pag napunta dito yung filling, di ba sayang yun? So, ganyan yung ginawa ko. Ganyan. Yan yung diskarte. Ito ay diskarte. Diskarte ng mga wala pang ano talaga, wala pang Tupperware or lanera na fit yung graham bar. Tapos mga Tupperware nyo, diskartehan nyo lang din kung paano. So, ganyan lang siya ka-easy talaga. Di ba itong side na ito, paano siya? <laughs> Tapos paiba yung ano niya, yung direction niya. Tapos pagdating din dito, paiba din. Kasi hinahanapan ko siya kung paano mag, ano, basta alam niyo na yan mga housewife, alam niyo na yan kung paano diskarte ninyo. Basta pag yung sobra na space, wag niyo na siyang, ano, basta gawin niyo ng paraan na maharangan siya para yung cream or yung filling ng graham ninyo is hindi siya pumasok. Hindi siya masayang. Magamit nyo pa sa ibang graham bar. So, yun lang for today's video. Sana nagustuhan ninyo. Thank you and hope you like and subscribe. Bye!